Okay, maayong hapon. Time check is 3:08. So, moari ta sa atong mga alaga. So, alas 3 pa man, snack pa ni sila. So, hinahinay ta kay dangog here. Diri, labong kaayo ang Maria de Agua. So, atong kuhaan og dahon. Gamay lang. Di na nato, gagmay lang. Oh, cute ra kay no. Hala, wala na sila lawg. Nahurot na ilang lawg. Okay. Ako rin ng tatay nga wala na may lawg. Next, dirita sa Charang! Ato sang hugasan ng ilang pagkaon. Ah, snack di ay. Ah. Snack nila Maria de Agua. Di mo? Gusto yung feeds. So kani sila guys, as in porte jud ni silang gagmaya pagkuha namo. As siyag say tawag ng gagmay oy. Karon buyag na jud kay lawas. Gipurga, gi-vitamins. Yan. Lami-lami na sila glawas.